Paolo Contis, takot makakilala ang mga anak ng lalaking kagaya niya? Inulan ng komento mula sa mga netizens online ang hindi inaasahang saloobin ng aktor na si Paolo Contis tungkol sa mga magiging manliligaw ng kanyang tatlong anak na babae in the future. Aminado ang aktor na isa sa mga kinatatakutan niya raw ay kapag makilala ng kanyang mga anak ang isang lalaking kagaya niya. Tatlo ang anak ni Paolo mula sa kanyang mga dating partner, sina Sonia, 14 years old, at Saline, 13 years old, sa estranged wife niyang si Lian Paz, at si Summer, 5 taong gulang, mula sa ex-partner niyang si LJ Reyes. Sa panayam sa kanya sa isang programa kamakailan, napag-usapan ang tungkol sa pagkakaroon niya ng iba't ibang relasyon. Sa episode na ito, tinanong siya kung ano ang magiging reaksyon niya kung sakaling may binatilyong magpaalam na liligawan ang kanyang mga anak. Tanong ni Tuesday Vargas, "You have three girls. One day mayroong lumapit sa iyo na binatilyo. Tito Pau, kaibigan ko po si Summer. Kunwari, okay lang po ba na paminsan-minsan po pupunta po ako dito? How will you handle it if one day your daughters come to you?" Napaisip muna si Paolo bago sumagot. "It's gonna happen anyway at wala kang magagawa." Sinundan ito ni Tuesday ng tanong, "Hindi ka natatakot, Pau, na may makilala rin sila na kagaya mo?" Dito inamin ni Paolo na isa ito sa pinakamalaking kinatatakutan niya. Noong una, gusto raw niyang makahanap ang kanyang mga anak ng lalaking kagaya niya. Ngunit dahil sa kanyang mga pagkakamali sa nakaraan, natatakot siyang ang makilala ng mga ito ay kagaya ng dati niyang pagkatao. Saad niya, "Ayun ang number one na ikinakatakot ko." Paano raw niya ito haharapin? Sagot ni Paolo, "Sasampalin ko agad." Dagdag pa niya, "Sige na nga dahil na-open mo na yung about sa kids, me as a person ever since naman, the goal is to be a guy na gusto mong manligaw sa mga anak mo ay katulad mo ng ugali. Sadly, you make mistakes. Nagkakamali ka. Now, masasabi ko na kung yung Paolo mga 10 or 15 years ago, ayun ang ipakilala ng anak ko sa akin, naku Diyos ko Lord, sasampalin ko talaga yon." Sa edad na 40, marami na raw napagtanto si Paolo sa buhay. Aminado siya na araw-araw niyang pinagsisisihan ang mga naging pagkakamali niya at ginagawa niya ang lahat para magbago. "It's an ongoing process. I cannot say that I have changed, pero nandoon ka na sa process ng pagbabago. Alam mo ang mga mali mo and tinatama mo na ang mali. I'm 40 and kailangan na yon." Saad ng aktor. Ano ang masasabi mo sa matapang na pahayag ni Paolo Contis?